Ang dating PDEA agent, walang iba kundi si Ginoong Jonathan Morales. At maraming nagdarasal na kayo po ay makalaya dyan sa Senado. Pakibigyan niyo po kami ng ano, ng mga ganap mula noong napakontempt, kasi sa huling bahagi na talaga kayo napakontempt eh ni Senador Jinggoy Estrada. Ano pong mga ganap po? Mga ano ba 'yun? Umabot ba ng isang araw mahigit?
Ay, hindi po. Bali, sandali lang po dahil mukhang nagmamadali din sila, no? At sa akin naman, ang tingin ko doon talagang planado na yung talagang ginawa nila, no, na pagko-contempt. At ito naman, talagang kitang-kita naman natin na irrelevant yung issue, lalo na yung ginamit na basis para sa pag-contempt sa akin. At ito yung ano, no, yung kinokontest ko nga, yung aking personal data sheet na sinasabi nila na ito yung sinubmit ko, no. Pero talagang duda ako doon sa ano, no, doon sa ipinakitang dokumento dahil nga unang-una eh sa halip na original document, ano, para makita ko kung meron talaga alteration o ano man, eh Xerox yung pinakita at ito eh malapit doon sa ano, no, sa ano, no, sa aking paniniwala na talagang ginawa ng paraan para masabi na ako ay isang sinungaling. May mga ginawang pagmamaniobra at ginawang pamimeke doon sa sinasabing personal data sheet na di umano ay isinabit ko sa PDEA. Sapagkat kung iisipin ko talaga na ako from PNP to PDEA, talagang noon pa lang sa PNP, talagang nilalagay ko na yung aking mga ano, no, past cases na kinaharap. Dahil hindi naman po ano, no, kaya hindi ako sumasagot ng no eh. Yung, lalo na doon sa mga katanungan, doon sa mga item na have you ever been charged o administrative o criminal, ano? Eh ako, nilalagay ko po doon, yes, at sinasagutan ko yon. Kaya nagtataka ako bakit ganun, ano? Talagang ang issue kasi rito is yung PDEA leaks na nag-leak yung dokumento kung saan nakalagay doon sa dokumento ay yung kasalukuyang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay sumisinghot ng white powdery substance. Ngayon, ang ginagawa nila, sinisira nila yung investigador na sumulat ng report sa pamamagitan na ito ay isang sinungaling.
Kumbaga sa ano, talagang yun yung kanilang ano, hindi nila mabali-bali yung testimonya, hindi nila mabali-bali yung pag-authenticate dun sa dokumento, hindi nila mabali-bali na yung ahente na lumagda at nagsumite ng report na yon ay talagang naka-assign sa PDEA noong panahon na iyon ay tanggapin sa confidential informant.
Sir Jonathan, Meron pa bang susunod na pagdinig sa pagkakaalam mo?
Opo. Meron po, meron. Dahil itong pagkakakontempt at pagkakapalaya ko ay wala pong anumang kapalit ito na hihinto o titigil yung ginagawang investigation kaugnay ng PDEA Leaks.
Opo, opo.
Dahil naniniwala ako kahit na nagkapalitan dyan sa Senado, nagkaroon ng rigodon, eh hindi basta-basta po pwedeng ipatigil yung nahintong investigasyon. Dahil sa pagkakatanda ko, ay ang sabi ni Senator Bato, yung chairman ng Public Order and Dangerous Drugs, na aantayin gumaling itong si James Kumar na isinangkot nitong si Eric Santiago. At yung ano, eh, matapos akong makontempt, ay talagang inihabol ko at nilinaw ko, sabi ko nga, for the record, eh, paano itong si, ano, no, si Lam, yung Luisa Araneta Marcos na First Lady na binabanggit din doon sa video nitong si, ano, no, Eric Santiago na, ano, no, na nag-utos di umano dito kay James Kumar para ako ay i-negotiate. Yun po yun.